Si Saint Francis de Sales, na kilala rin bilang Maginoong Santo, ay nagtuturo sa atin na tayong lahat ay tinawag sa kabanalan. Ito ang una sa apat na video kung saan matututo tayo ng kaunti pa at tungkol sa Saint Francis de Sales. Ang video na ito ay magtuturo sa iyo tungkol sa kanyang kapanganakan, pagkabata, kabanalan at pasensya. Si Saint Francis de Sales ay pinanganak sa isang marangal na pamilya sa relihiyon ng Savoy ng France noong Agosto twenty-one, fifteen sixty-seven sa kastilyo ng pamilya. Pinangan, pinangalanan siyang Francis Bonaventure de Sales pagkatapos ng dalawang kilalang santo, si Saint Francis of Assisi at Saint Bonaventure. Si Saint Francis ang pinakamatanda sa treseng anak na ipinanganak ng kanyang mga magulang. Siya ay pinanganak ng maaga at uh, bagaman siya ay mahina, siya ay lumaki sa isang malakas at malusog na bata. Sa kasamaang palad, lima sa mga kapatid ni Francis ay namatay noong sanggol pa lamang. Sa paglaki, ang mga bata ay magiging mapakagulo sa kanilang mga pag-aaway, kung kaya't ang kanilang ama ay humahawak ng korte sa kusina upang ayusin ang kanilang pagtatalo. Bilang isang bata, si Francis ay may mabuting pag-uugali, tapat at laging bukas palad sa mga hindi maswerte, kaya sa kanyang sarili. Siya ay bukas sa lahat ng bagay ng relihiyon at tila may pagmamahal sa mga aklat at kaalaman. Bagamat nagkakaroon siya ng masasayang pagkabata at tinawag na mamamuhay ng kabanalan, hindi siya walang kasalanan. Isang araw, may isang karpintero sa kastilyo ng De Sales na gumagawa ng pulang laso at karayom. Nakita ni Francis ang makulay na pulang laso sa karayom at kinuha ito. Nang magreklamo ang karpintero na nawawala ang kanyang laso at karayom, ang munting magnanakaw ay tinanong. Agad namang ipinagtapat ni Francis ang kanyang ginawa. Bilang parusa sa kanya, si Francis ay pinalo sa harap ng lahat ng tulong ng kastilyo.
Sa murang edad, si Francis ay napakadiyos. Natanggap niya ang kanyang unang banal na komunyon at kumpirmasyon sa edad na sampo. Bumisita din siya kay Jesus sa banal na sakramento. Nagdarasal ng banal na rosaryo araw-araw at nagbasa ng mga libro tungkol sa buhay ng mga santo. Isang taon pagkatapos ng kumpirmasyon ni Francis, nagpasya siyang ialay ang kanyang buhay sa simbahan. Inahit niya ang kanyang mahaba at kulot na blonde na buhok sa prosesong tinatawag na tonsure bilang unang pagkilos ng paglalaan sa priesthood. Noong una ay tinanggihan siya ng kanyang ama na kunin ang tono, ngunit nang makita kung gaano kalaki ang pagkabigo ng kanyang anak, pumayag siya sa paniniwalang ang mga hilig ng kanyang anak ay mababawasan habang siya ay tumatanda. Noong si Francis ay labing-siyete, dumalo siya sa isang teolohikong talakayan tungkol sa predestinasyon. Ito ang teorya na ang lahat ng mga pangyayari ay ninanais ng Diyos, kadalasang tumutukoy sa kahahantungan ng kaluluwa ng isang tao. Ang turong ito ay naging sanhi ng paghihirap, pagkalito at pagkakabalisa ni Francis. Hanggang sa punto na ito ay naging sanhi ng kanyang pisikal na karamdaman at kahit nakaratay ng ilang panahon. Sa panahong ito ng matinding kawalan ng pag-asa, nagpasya si Francis na bisitahin ang isang matandang parokya, si Saint Stephen the Great sa Paris. Doon, nagdasal siya ng memorare at lumuhod sa harapan ng Black Madonna statue ng Our Lady of Good Deliverance. Sa mga salitang iyon, isang simpleng pagkilos ng walang pigil na pag-ibig sa Diyos, natapos ang kanyang pagdurusa. Agad niyang naramdaman ang kapayapaan ng kanyang kaluluwa at ng pamamagitan nito ay gumaling ang kanyang katawan. Mula sa sandaling iyon, hindi na siya muling nawalan ng pag-asa sa pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao o sa magagandang plano ng Diyos para sa kanyang mga anak.
Si Saint Francis ay napakatiyagang tao. Alam niya sa loob ng labintatlong taon na gusto niyang maging pari bago pa siya ito nabanggit sa kanyang pamilya. Natatakot siyang sabihin sa kanyang ama ang kanyang sikreto sa pagiging pari dahil gusto ng kanyang ama na sundin niya ang isang maharlikang buhay. Hindi lamang determinado ang ama ni Francis na mamuhay ang kanyang anak bilang isang maharlika, ngunit naghahanap din siya ng babaeng mapapangasawa ni Francis. Si Francis ay kilala bilang isang matangkad, blonde, gwapo, asol ang mata, hinahangad na bachelor. Ngunit tumanggi si Francis na magpakasal. Mas pinili na manatiling nakatuon sa kanyang piniling landas. Nais ni Francis na maging malinaw ang kalooban ng Diyos bago niya simulan ang kanyang paglalakbay sa priesthood at maghintay ng isang tiyak na tanda. Dumating ang palatandaan isang araw habang nasa labas si Francis na nakasakay sa kanyang kabayo. Siya ay isang mahusay na mangangabayo, ngunit natapon mula sa kanyang kabayo ng tatlong beses. Ang higit na hindi kapani-paniwala ay ang katotohanan na sa bawat oras na siya ay mahulog ng walang dahilan, ang kanyang kaluban at espada ay dumarating sa lupa sa hugis ng isang krus. Isinaalang-alang ito bilang malinaw na tanda ng kalooban ng Diyos na kanyang hinihintay. Handa si Francis na mag-oo sa pagkapari. Dumating ang araw para ibunyag ni Francis ang kanyang sikreto sa kanyang ama. Sa dokumentong nagbigay sa kanya ng pahintulot na pumasok sa pagkapari mula sa obispo, sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob si Francis na humingi ng pahintulot sa kanyang ama na sumapi sa pagkapari. Ipinahayag niya na nais niyang hilingin sa kanyang ama ang isang bagay lamang. Sinabi ni Francis, kung nais mong ibigay mo sa akin, hindi na ako muling hihingi sa iyo ng anuman. Naway ipagkaloob mo akong pahintulutan akong makapasok sa simbahan. Ibinahagi ng ama ni Francis ang argumento na Labis na naghihirap sa puso ni Francis. Sinabi ng kanyang ama, "Umaasa ako na ikaw ang magiging tauhan sa aking pagtanda. Mayroon kang mga kapatid na dapat mong pagsilbihan bilang ama kapag ako ay wala na, habang ako ay mamamatay sa bawat araw." Matagal nang pinag-isipan ito ni Francis at sinabing, "Ama, paglilingkuran kita hanggang sa aking huling hininga. Ipinapangako ko ang lahat ng uri ng paglilingkod sa aking mga kapatid." Tumahimik ang ama ni Francis, umiyak siya at sa wakas ay sinabi kay Francis, "Gawin mo sa utos ng Diyos kung ano ang sinabi noon mong binibigyang inspirasyon ka nitong gawin," at pagkatapos ay dinagdag niya, kasama ang pagkabukas palad ng kanyang pamamalantaya, "Ibinibigay ko sa iyo ang aking pagpapala sa kanyang pangalan." Salamat sa pagsama sa akin sa pag-aaral tungkol sa batang Saint Francis de Sales. Hanggang sa susunod na pagkakataon, laging tandaan maging kung sino ka at maging ganoon kahusay.